Alright, what's up mga kamismo? Ngayong araw na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng C L X Regeant ng T R O o T S U. Ano nga ba yung T R O? Yung T R O mga kamismo, ito yung Total Residual Oxidant. Isa ito sa mga major unit components ng Ballast Water Treatment System ng barko na may kaparehong system katulad nito. Techross ito mga kamismo. Kung kaya, hindi ko na papatagalin pa ito. Let's go! Heto na mga kamismo, yung mismong T S U namin or yung T R O sensor unit. How to replace C L X Reagents? Ayan, kailangan natin ng buffer solution, chlorine indicator, D P D powder, hiringgilya, tsaka isang litrong purified water or distilled water. Sa mga bote nito mga kamismo, meron naman filling line na yan. Ibubuhos lang yung purified water dun sa mismong bote, tapos hanggang dun lang sa may filling line dapat. Yung buffer solution, purified water lang yung ilalagay doon. Tapos yung chlorine indicator bottle naman, yun yung lalagyan ng D P D powder. At i-mix lang ito ng maayos mga kamismo. Alog-alugin lang ng mga ilang minuto. Tapos may nakalagay dyan left inner side buffer solution, right inner side chlorine indicator. Napaka-basic lang nito mga kamismo. Pero bakit ko itinuturo pa? Itinuturo ko ito mga kamismo para sa mga hindi pa naka-experience, lalo na sa gantong brand. Tapos yung ibang hindi pa nakapagbarko na naku-curious sa trabaho ng electrician. Kailangan nyo ito mga kamismo dahil kung minsan yung mga nag-i-interview sa mga agency, yan ay isang tinatanong. Kung anong alam mo sa Ballast Water Treatment System, kung ano yung T R O, yan, yung mga common na tanong yan mga kamismo. Kaya kailangan kahit papano ay meron kayong idea dito dahil napaka-importante ng system na to mga kamismo, lalong-lalo na sa mga kapwa ko electrician or mga official or engineers. Kapag kasi magbabalasting at deballasting, kailangan dumadaan dito sa system na to. Nang sa gayon ay makapag-comply tayo sa standard ng International Convention on the Control and Management of Ships, Ballast Water and Sediments. Mandated kasi yan mga kamismo. Kaya napaka-importante ng record niyan. Yung pag-maintenance, kailangan meron kang record. Bali yan mga kamismo, every two months akong nagpapalit niyan. Mapakonti yung laman or marami pa yung laman ay pinapalitan ko na yan pagka dumaan na yung two months. Sa mga naku-curious pala mga kamismo kung ano yung itsura ng buong system ng Techross na balas, ay nagawan ko na to ng video. Hanapin nyo lang sa mga videos ko mga kami-, kamismo, meron na itong title na Ballast Water Treatment System.
At mapunta tayo dito sa video mga kamismo, ayan. Niready ko na yung sa chlorine indicator tsaka yung sa D P D powder. Imimix ko lang ito at lalagyan ko ng purified water. Tapos imimix ko ito ng maayos hanggang sa ma-dissolve yung mga powder na nasa loob. Yung pag-order ko pala nito mga kamismo, maramihan na din. Tapos kapag kukunti na yung supply namin dito sa barko, nire-requestan ko ito ng madami-dami din, siguro mga anim na set, ganun, para pang isang taon. Usually naman yung kontrata dito eh nine months lang. Kaya meron pa rin matitira sa kapalit na electrician. Pero kung minsan, nire-requestan ko na din nang sa gayon ay marami pa rin spare yung papalit na electrician. At ayan na mga kamismo, binuhusan ko na ng purified water. Ayan yung itsura niya mga kamismo kapag hindi pa na-mix ng maayos. Ayan, bali alog-alog lang, ganyan lang. Hanggang sa yan na nga, matunaw na yung powder, maghalo na sa purified water. At pagka na-mix na ulit, tatanggalin na yung takip niyan mga kamismo. Then ilalagay na dun sa lagayan nito. Bilis ko mag-mix no mga kamismo. <laughs> Naka-fast forward dyan mga kamismo. Dito naman tayo ngayon sa buffer solution. Lagyan na rin natin doon ng tubig at i-mix na natin para sabay na nating ilagay dun sa lagayan. Sabay palit na. Yung pinaggamitan pala mga kamismo o yung pinalit na mga Regeant ay itinatabi ko to sa isang lagayan. Meron kasing proper disposal para sa mga ganito. Okay. Bali dyan mga kamismo, makikita nyo yung difference ng dalawa. Sa kulay pa lang makikita nyo na yung pagkakaiba nito. Kaya hindi na tayo magkakamali sa pag-i-install nito mga kamismo. Kasi may proper location yung dalawa na yan, bawal magkabaliktad. Aside pala dito mga kamismo, sa pagpapalit ko ng Regeant, isinasabay ko na din yung paglilinis ng strainer. Ito yung pinaka-inlet ng, ano, ng seawater. Meron kasing maliit na strainer doon sa loob, ipakita ko rin yun sa inyo. Nililinis ko yun. Mabilis din kasi magdumi yun mga kamismo, lalo na kapag ka hindi ginagamit itong T R O or naka-stock lang. Kung kaya, para mapanatiling malinis yun, kapag hindi ginagamit, kailangan naka-close yung valve mga kamismo. Nang sa gayon ay hindi madumihan yung mga linyada. Kasi maliliit lang na hose yung nakalagay dyan. At ayun din kasi yung sinasabi ng manual mga kamismo. Kailangan naka-off kasi yung buong system kapag ka matagal na hindi gagamitin. At ito yung sinasabi ko sa inyong strainer mga kamismo, ipakita ko sa inyo. Nandito sa may bandang baba. Ito, i-post muna natin. Yan. Yan mismo yung may arrow. Alright. Bali dalawang set pala to mga kamismo yung Regeant. Yung isa kasi spare lang naman.
Ayan yung ano mga kamismo, yung location, left inner side, buffer solution, right inner side, chlorine indicator. Nabanggit ko na yun kaganina. Bali, ang tinuturo ko na yan mga kamismo, yan yung gagamitan ng ano, syringe or hiringgilya. Nang sa gayon, masureball kung wala bang bara o walang hangin yung linyada. Ayun yung tatanggalin. Lalagyan lang ng tubig yung hiringgilya tapos i-injectan yung hose. Tapos yung ito naman, priming. Ginagawa ang pagpa-prime mga kamismo nang sa gayon yung lumang solution eh matanggal na at mapalitan ito ng bago. Ayan yung ginamit kong hiringgilya mga kamismo. Ayan, sample ko lang. Papisik-pisik, yun oh. <laughs> Gamit na gamit yan mga kamismo. Pero may mga spare ako niyan. Nang sa gayon, kapag nasira ito eh, meron pa akong magagamit na iba. Hindi lang pala yon, meron din akong mga hose dyan na spare. Kaya kapag wala kayo niyan mga kamismo, yan, yan, yan yung sinasabi ko. Pag wala kayo niyan, request lang kayo para may magamit kayo just in case na masira yung mga hose ninyo. Yan, tapos i-prime nyo lang din to ng mga tatlong beses. Tapos yung nakasabit na yan mga kamismo, ayan yung pantanggal ng strainer. Make sure lang na i-close nyo muna yung valve kapag ka bubuksan nyo yun. Nang sa gayon, walang tubig na sumirit kapag tanggal nyo ng ano, strainer. Ayan yung itsura pala mga kamismo kapag ka nagpa-priming. Magka-counting yan, pababa. From seventy-five hanggang sa mag-zero. Silipin nyo lang din yung cuvette mga kamismo, yan yung may kulay blue na yon. Silipin nyo kung may mga bubbles. Kapag ka may bubbles, goods yun mga kamismo. Tsaka pag nagpa-pump o nag-i-inject. Okay mga kamismo, lahat ng binanggit ko sa inyo ay nasa manual naman lahat. At dito ko na siguro tatapusin yung video na ito. Pahabol pala. <laughs> Yung pagpa-priming gawin nyo ng mga tatlong beses. At yun lang, tatapusin ko na talaga yung video na to. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe ka mismo ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong i-release na video. Nag-upload ako ng mga electrical works, engineering works, at iba't ibang buhay namin dito sa barko. So paano ba yan mga kamismo? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye!